Bilis!
Clark, pataas ng kalye! Tulak mo ako! Tulak mo ako! Bilis! Sakay!
Ay! Ay!
Ano ba?
Sandali!
Hoy!
Sige na! Bilisan mo na! Bilis! Sige ba! Bilis! Bilis! Ah! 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 Dali! Dali!
Clark!
Dali!
Habulin mo ako! Bilis!
Dali! Ah! Dali! Dali!
Dito tayo!
Ayun na! Ay! Itay! Itay! Itay!
Cora, Cora.
Hmm?
Totoo ba yung sinabi mo kanina na ngayong heredera ka na, eh, gagawin mo na lang akong driver?
Ano? Aba, oo. Eh, yun naman eh kung gusto mo lang. Marunong ka bang magmaneho? Ha?
Mukha ba akong driver?
Eh, madali na lang yun. At saka alam mo, pag naka-uniforme ka na ng puting-puti, naku, mukha ka ng driver, di ba?
Ang ganda siguro na, no? Biruin mo, pagsakay mo ng sasakyan, bubuksan ko pinto. Tapos pagbababa ka na, bubuksan ko ulit ang pinto. Tapos, sasara ko ulit.
<laughs> Naku, sarap-sarap siguro nun, no? Uy, halika na, excited na ako. Eh, mag-abang na tayo ng taxi. Ay, Clark!
Cora, huwag mo iwan! Huwag mo iwan!
Uy, sorry, bilis na. Halika na.
Boss, para nakakamukha daw itong nasa litratong to nung hinahanap natin. Nakatira daw to sa looban noon. Pero para nakakamukha din daw to nung isang babaeng border doon sa bahay na yon.
Boss, yung hinahanap natin babae, oh, kamukha nun.
Pwedeng siya nga yan.
Aayusin ko na to.
Ay! Ah!
Hoy!
Ay, halika na!
Sabi ko! Sinabi ko ba sa'yo paputokan mo? Dali! Habulin niyo! Bilis!
Bilis! Bilis ako na!
Bilis! Uy, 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 uy.
Hoy!
Uy mo! Hoy! Baba mo!
Bilis! Oh! Sige! Sige! Sige!
Ah, tayo na.
Bilis!
Teka!
Bilis!
Clark, pataas ng kalye! Tulak mo ako! Tulak mo ako! Bilis! Sakay!
Ay! Ay!
Ano ba?
Sandali!
Hoy!
Sige na! Bilisan mo na! Bilis! Sige ba! Bilis! Bilis! Ah! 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 Dali! Dali!
Clark!
Dali!
Habulin mo ako! Bilis!
Dali! Ah! Dali! Dali!
Dito tayo!
Ayun na! Ay! Itay! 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 Ay!
Ayun! Sila yun!
Nasaan na sila? Saan na sila?
Ha?
Ano?
Andiyan na.
Ano?
Ayan na.
Ah!
Bilisan mo na.
Ano?
Bilisan mo na!
Ano ba? Huwag mo ako tinataranta! Ano ba? Wala na itong ibibilis! Mababangga na tayo! Ayoko! Ah!
Oh!
Ah!
Ah! Ah!
Aray! Aray!
Sisirain ba niyo kotse ko?
Ikaw to dyan eh! Ang laki-laki ng Pilipinas! Diyan mo lalagay yung kotse mo!
Hoy! Huwag ka na makipag-away dyan! Nandiyan na yung mga tunay natin kalaban! Tara na!
Tabi na dyan! Sige na, umalis ka na! Madami ka pa rito eh! Eh, ayan na! Ayan na!
Yani! Putokan mo!
Boss, kung di umilag, tama sana eh. Tanga! Aray ko!